Good morning, mga kananay. For today's video nga, mga kananay, so tara, punta tayo ng Pulo kasi nga piyesta sa amin. So bibili lang tayo ng ating lulutuing ulam. Sabi nga pala ng asawa ko, bumili daw ako ng baka, magkalderetang baka daw ako kasi piyesta naman. So ayan na nga guys, papunta na kami ng Pulo, nakasalubong kami kaya pala traffic kasi may procession, may kasabay pala ang piyesta sa aming barangay sa Palasan, yung papuntang Pulo guys. So ayan. Wow, may ano pa sila, parada. Ayan. Ang ganda ng mga costume. So, ayan. Sa auto nakunan ko ng video, guys. Yan. May parada sila, may procession sila, guys. Ayan. So, panoorin natin yung procession, guys. Procession pala to ng mga santo, guys. Ayan, sinisipon ako guys. Naulan kasi ako nung isang araw. So ayan nga guys, oh, Palasan Fiesta guys. So yan, nandiyan na nga ako sa Pulo guys. Paglagpas niyang Pulo na guys. So ayan, nandiyan na ako sa palengke. Ayan. Pumasok na ako sa loob sa bilihan ng mga karne. So nag-ikot nga ako guys. Medyo nahirapan ako maghanap kasi nga puro baboy ang nakikita ko. So inikot ko talaga yung palengke kung saan pa yung bilihan ng mga karne guys. So dyan nga ako nakabili kay Manong. So 380 nga ang kilo ng baka ngayon guys. Ganun pala kamahal. So mali pa nga ako ng pandinig. Kala ko 350. So ayan, 380 pala. Kaya pag bigay sa akin ng sukli, taka ako bakit parang kulang. So ayan, 380 pala guys. So palabas na nga ako ng palengke guys. So ayan, nandito na ako sa jeep. Pauwi na nga ako guys. So ayan. So ayan na nga guys, niready ko ng aking lulutuing kalderetang baka guys. So prinito ko muna yung patatas at carrot tsaka siling malaki, yung bell pepper kung tawagin. So ayan, nagisa na nga ako guys. Yung baka nga pala guys, inano ko siya, pressure cooker ko siya para mas mabilis malambot. So ayan na nga, pagkatapos, syempre na pressure cooker ko na. So ginisa ko na nga guys. So ayan. Lagyan na natin ang ating mga ingredients. So ayan nga guys, nilagyan ko na siya ng tomato paste at kaldereta sauce guys. So ayan, nilagyan ko din siya ng cheese. Sabi ng asawa ko kasi wag ko na daw lagyan ng gata. Cheese na lang. So ayan, syempre nilagyan ko ng pampalasa. Ayan. Haluin natin guys. So kasi mabilis na lang natin yan, ano, kasi malambot na nga yung baka no guys, no. So ayan na nga guys, malapit na siya maluto. So ayan guys, luto na. Thank you for watching.